Hello guys, good morning po sa inyong lahat guys. Um, shout out nga pala sa mga viewers natin dyan, uh, sumusubaybay sa ating channel, mga subscribers natin, nandyan na uh, mababait. Salamat po guys. Uh, lahat na ba ng solid supporter ng KathNiel dyan or mga basher dyan, nakamove on na ba kayo dyan? Guys, kung hindi pa, bahala na kayo dyan. Joke. Guys, ito pala yung bagong update guys, uh, na si idol natin si Daniel Padilla sa susunod na season pala meron siyang gagampanan na ibang project. Yung subukan daw niya maging action star. Yan. Uh, susubukan niya yung mga yapak ng kanyang tatay. Sa at saka si ay shout out nga pala diyan kay ano kay Robin Padilla. Yan, idol ko yan. Sinubaybayan ko yan hanggang sa napanood ko yung mga ano, mga action action movie niya. Yan. At saka yung ano, yung tambalan ng KathNiel diyan, mga supporter guys. Yan. At ito nga pala yung magko-call off muna sila sa tandem tandem na tandem ng KathNiel kasi may mga iba-ibang gagawin project project sila ngayon sa susunod na season. Yan guys. Kaya si Ma'am Kat dyan, support, suportahan po natin yan. Yan, may bagong project yan si Ma'am Kat. Saka si Idol D J. Support support na lang guys. Ah, uh, sa mga ano naman natin dyan, mga basher dyan, huwag na kayong magdadakdakdak. Yan, kasi Pasko na. Bigayan na to. Yan guys. O guys, abang-abang na lang sa mga solid supporter ng ano dyan, ng KathNiel guys. O, paki-like and share po. Salamat.